Yay!
Bigay ng gift.
Alam mo ang diri.
Dapat tayo ang mag-gift pero si ate ang nag-gift.
Luwag kay diri.
Ah!
Wow, ganyan ginawa niya.
Thank you so much.
Ha?
Ganyan ginawa niya sa ano, yung nasa hotel kami. Bigayan ng, ano na ginagawa mo?
Shut up.
Ano, si Rhea.
Yeah!
Wala pa tumpak-tumpak!
Where's the other Rhea?
Rhea Pereira!
Ala, hindi ko alam ano ang pinaglalagay ko ha. Basta nung ano, kasi ang dami with relatives,
Kaya nag-ano ka.
Ah.
kayo, ano, yung sa inyo, parang dalawang maleta ata.
Wala, wala.
Ala!
Ah, pero hindi ko alam, basta naglagay-lagay na lang ito. Gano'n siya kalaki, gano'n siya kaliit. <laughs> Eh, ganun-ganun lang ako. Ayan na si Ma'am Shiji, di ba?
Ay, si ikaw lagi para meron sa balay bisita.
O, Ma'am Shiji ito.
Ma'am Shiji.
Ma'am Shi, kay Ma'am Shi, ito,
Ito lang kay Ma'am Gigi.
Ipa-LBC na namin to.
kay Bate.
Ganda.
Ba't?
Thank you so much, sir!
Tapos, ay wala din siya, si Oyo.
Ah!
Hindi ba ito itapon?
Oh,
Tapos, kay Lyra. Ala. Ay, ala. Pumutok. Tapos, kay Britney.
Yeah! Thank you, Ate.
You're welcome.
Congrats! Happy birthday!
Pero natingala si Litchi, bakit daw
hello!
What are you
sigaw?
Ay, kasi ganyan siya.
guys doing in this room 5?
Ah, we're giving something. <laughs> Room 5 daw.
Ano siya? This is a gift.
Ay, pag ano si Diva, tinatawag ko talaga David.
Ah!
David!
David!
Tapos, ay wala din siya si Simply Amor.
Ah!
Ah, kapatid sila eh.
Iba, iba.
David! Oh, David!
Ay, wala din siya si J4.
Ah!
Ay, may kanya-kanya kayong ano?
Sayayan niya. Ah, charot lang. Sayayan niya.
Ay, ay, oo.
Kaya lang.
Ah, Scarlett.
Pagtuwa si Litchi.
Thank you!
You're welcome. Tapos, ay kay Mama Sita. Ito, Jigjag.
Dako lagi iya, Ate Joy.
No. Thank you, ate.
Dako iya. Lana.
Ito kay RJ. Ay, si Baka.
Lahi lagi iya, ate. Lahi iya ba?
Noted si ate sa kuan, photos.
Hindi kasi pag nag-aura siya sa inyo, sabi ko ito, ay parang kay Bakang bagay.
Uy, akin na yan ha.
Ah.
Bag.
Gamit ko na ko dyan.
Daghan kay kabaligya bag.
Dahil ka pag baligya da.
Hoy! Uy, ako magud niya baligya.
Ha?
Oo.
Tapos ako balik.
Bag na baka pa.
Bag yun ka bag.
Melba.
Karma kayo, kami karma.
Ito,
Amanda.
Puro foam, puro padding.
Ay, Diyos mo.
And last but not the least.
And Brenda.
Wow!
Yeah!
I-open mo sa'yo na mag-ano.
Ala! Ala!
Thank you so much. Sa'yo na i-open ko anong nasa, ano sa Dagan, dagan kaayo.
Ala!
Ay, na, uy!
Dito na na, uy. Unboxing.
Lubricant! Multivitamins para energetic.
Hello.
Maka?
Ayun!
Alis ba?
Para sa mga bulbol.
Ay!
Ay, pagkuha na, kay Chada.
Ah.
My favorite, mga jersey jersey.
Ala, wow!
Uy, ang baso ah.
Reactors, mong gusto, reactors.
Basta mausok ang baso.
Sun protected sperm spray.
SPF.
Spray.
Yan, sunblock protection.
SPR.
Dagan pa kaayo, uy, mautan tayo ng oras. Pero basta da,
Oo.
Okay na kay 4 minutes pa man good.
madami pa.
Wow!
Pamain na lang po. Meron din dito.
Ano yan? Perfume?
Labubo. Wako wako.
Ah, labubu.
Oo.
Labubu.
Cheer up, baby. Oh, sana may tumawag din sa akin na baby.
Ala.
Mouthwash.
Ah, pwede.
Ah, what spray?
Ah, shampoo.
Out.
Foot spray. Babaw na tiil?
Ba, ay,
Dry shampoo.
Ah, dry shampoo dito dito.
Ha?
Dagan kaayo. Wala na pa oh.
Ako man yun.
Wig?
Ano yan pag nag-travel ka ba?
Squid ball. Ah, yung parang ano, comforter.
Yung ano, hindi yung sa eye mask, tas diretso.
Ah, yung ganun
ah, face.
Alam mo,
gan.
Ay, mas.
Mask Rider Black.
Murag yatag na kay di man ingana.
Ah, ano rin?
Ah, pwede. Ah, unlan dayon.
Wala.
Ah, oo.
siya.
Ay, perfect.
Ayan.
Oo, ganun.
Ah, ganda.
Hala.
Wala, perfect for travel later.
Hala ka noy.
Ah,
Pang-uwi mo.
Medya. Wala, turban to dito.
Parang ano, head
Yeah, I love this. Nagpa-order ako ng ganito kay Jigjag marami.
Thank you.
Buti na lang meron ganyan.
head
Ito naman, ay, Christian Dior!
Hala. Wala.
Close to hindi ka ba?
Original gina siya.
Kaya original, gini ka, kaya mo sa Yuki, imo kaya close to original naman.
Original.
Ay, Korean, di ako to ako ah.
Fake mo to imo.
Ah, Korea imo.
Ah.
Bayan!
Na!
Hala.
Ay, wow!
Na,
Adidas!
naalala ko tuloy yung boyfriend ko, couple kami.
Ay.
Oh!
Ala, swimsuit.
Paday na duha, swimsuit.
Swimsuit.
May ano siya, pair. Pair ka.
May pair siya. Meron
Ah!
Hala.
Bayo, tibak.
Ox na, ox.
Ang dami sa niya. Dress!
Ah, ba na muskit?
And dress! Ano dami?
Ala!
Ay, ito yung pair niya kanina. Tapos, ito rin.
Ay,
Hala.
Perfect sa sleeper.
wow!
Pair ng slipper, oo.
And, panyo.
Dior!
Palette.
Or,
Buksan mo. <laughs>
Makeup.
Pouch, pouch!
feel na ako muna bandana.
Feeling na ako kay eyeshadow.
Wallet! Wallet!
Ay, hello.
Oh!
Wallet.
Ah!
Ay!
Pouch!
Ang galing mo muna.
Hello, original.
Original!
Original.
Bye.
Hindi close.
Basta sa akin, Korea yun.
May laman?
May laman.
May laman ba?
Wala.
Ah, wala.
Ay, nandun sa ano.
Ala na na sa pikas.
Basig na, basig na dito.
Mommy, Robbie needs you.
Soon, I'll finish this.
Yeah.
For a while, for a while.
Ala!
Alam na yung sobre lagi.
May sula. Alam.
Cards lang yan.
Saan na?
Ay, mga lipstick, day. Hello! Ngayon ako. Kasi ang ate mo, nagka-pimple ako sa makeup ni Britney. Ang dami makeup. Hulog sa taan niyo eh.
Cards naman lagi.
Yan, yan.
Ay, ala!
Wala pa!
Wala pa. Cards naman.
Wala pa. Ano sabi?
Ala.
Ah?
Wala man di ay Ginoo.
Ah! Wala.
Another card.
Ah, ito.
Ala.
Dear Brenda.
Na.
Ano sabi?
Ala.
2.5 tanan.
Ah!
Resibo pala to. It's nice to meet you, Dai Brenda. Thank you for coming. Appreciate you big time. Love, love from Ate Joy.
Thank you, Ate Joy!
Thank you so much, Ate Joy. And happy birthday! Ah, ito pa yung kanina nabunutan namin. Plus
Bunot.
Eh, ano mo?
slipper. Oh, magkasya ka na sa kuha.
Kanino yan?
Kay Ria, Marina.
Ang baho!
Maganda to. Maganda to.
May tsinela.
Ay, ito yon sinasabi mo na ano, selective. Ah, selected.
Oo. For special guest.
Parang may nahulog mo.
Ano yun kanang abridata ay abridor.
Ah! Personalized
Ball pa.
Para ano sa farm mo daw mga ano.
ballpen. Oo, para sa kay
Ate may ano may
Dalhin mo lagi kasi pag may nagpa-autograph sa'yo. Ah.
Ito na ang ano magkano nga to te?
Ha, uso ba na?
Ano yan?
Yung binigay mong
Yan kay kuan.
Ah!
Cash price.
Ala, prank yan.
Joy's 40th birthday.
invitation yan.
Dear David, thank you so much for being part of your being day. Remember, it has been an honor to have you. You can go now. Joy.
Mayabang.
<laughs> Yan.
Thank you so much!
Yeah!
Eh.
Ate Joy!
Thank you, Ate Joy.
Thank you, Ate Joy!
Thank you, thank you sa effort nyo na magpunta dito.
Thank you.
Thank you, thank you po.
Appreciate ko talaga.
Gusto na ba?
Wala yung istorya si Amanda, ah?
At saka hindi.
Ansa?
Hoy, sa bako na nato ha, kay dili makausaban.
Wala isa ay ma-picture sa tatanan, bi.
Sa bako na nato kay dili makausaban.
Mugani.
Yung chocolate mo baka matunaw yun.
Ay, oo, nagtuon ako dito.
Dala niyo dito.
Ato na ko sa
Oo.
Ay, sa Tagalog, sakit kaayo ang kuan. Sticker.
Ready
Ah, wala.
Picture daw lahat!
na kayo sa ano? Ready na kayo sa ano?
Picture sa tatanan, day!
Akin na ba, mag-selfie ta din.
Stone party?
Picture sa lahat!
Sige, kasya ba?
Jing!
Pa-picture mi Ate Beth.
Saan cellphone ko dyan?
Kasya ba?
Ate Beth.
Kasya yung...
Kasha.
Yun.
Ito na, selfie lang.
Picture ko muna. Dito ta, Ate Beth.
Selfie.
Kasi sa Wala, oo.
Ay! Hala ka! Oo, teka.
Sige na.
Ang bayad daw.
Wala.
Oh, wait lang, go, go.
Nasa iyo kaya ang bayad?
Smile!
One, two, ready. Ah, si Rian. Wala. One, two, three. Pa. Pa.
Thank you.
Thank you!
Thank you.
Yeah!
Thank you, ate.
O, ready na kayo sa ano, foam party.
Ah, masimsa kami.
Oh.
May banda na mag
I'm ready.
Hello!
magpe-play, oo.
Ready na ni.
Thank you, Ate Joy.
Thank you so much and happy birthday!
Thank you po.
O tara na, i-ano ko muna si Host Chef.
Oo.
Sige na. Bye!
Ate, thank you, ate.
See ya! Tara, let's go.
Tara, tabi sa matato.
Na kayo!
Manamar!
Kailangan kita hinahanap.
10 minutes.